Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Ito na naman po si Kuya Ice and welcome for today's vlog. Guys, may magandang balita ko sa inyo kasi nung pumunta tayo sa Makina Moto Show nung isang linggo ay nabiyayaan tayo ng dalawang helmet. Ay, hindi pala. Isang helmet yung binigay doon. Tapos nung pag-uwi ko dito sa Cebu, binigyan tayo ng isa ni Lodi Cake Jetly. Kaya na nga guys, at excited akong ipapaalam sa inyo kung anong klaseng helmet na ibinigay nila sa akin. Walang iba kundi itong dala ko. Ito yung binigay sa akin doon sa Maynila nung nasa Makina Moto Show tayo. Ito yung binigay ni Jelly Helmet sa atin, ni Mama Maria, ni Boss A at saka kay Boss Trunks. Ayan, maraming salamat po sa kanila. Ito po ay ang Astral Helmet. Nung binigay nila sa akin, hindi ko na ina-unbox. Ang ginawa ko is nagra-rides ako papunta dito sa lugar na to kasi isa ito sa mga paboritong spot ko. Alam nyo naman guys na mahilig tayo sa kalikasan. Tika-tika muna guys. Parang may napansin ako sa mukha ko ah. Parang ano ng mukha ko ah. Parang tumaba ako.
Ay nako, Love na kita sobra.
Tumaba nga. Okay, balik tayo guys. <laughs> Oh, ito.
Galing mo eh.
Ito yung binigay sa akin. Hindi na ako nag-unbox. Pero sasabihin ko sa inyo kung ano ang laman ng box nung binigay nila sa akin. So of course, the helmet itself, so nandun siya. So anong kasama doon is may kasama siyang Bluetooth intercom. Ito oh. Nagagamit ko siya. Grabe. Nag-i-enjoy talaga ako sa pag-ride papunta dito dahil sa Bluetooth na to. Kasi napakinggan ko yung mga paborito kong musika. Ayan guys, pwede mo kasi i-connect sa cellphone at makinig ka ng magandang music kung anong paborito mo. At hindi lang yan guys, itong Bluetooth na to ay napakaganda pakinggan ng tunog. Nung sa yung pag isinusuot mo yung helmet, hindi talaga siya yung tipong mumurahing Bluetooth at napakaganda talaga ng tunog. Talagang napakaganda ng quality. Basta masasabi ko lang, napakagandang pakinggan habang nagra-ride ako dito. Nag-i-enjoy ako sobra. Wala akong masabi guys. So ayan. So ako na mismo yung nagkabit, no, nito. At ang helmet nga pala na to guys ay dual visor na. Ito.
At saka, ayan o. Ayan, ito. Ayan. Naka dual visor siya guys. At saka naka smoke lens na rin. So magandang tingnan. Ang pay nila sa akin, hindi ko pinili yung itim, glossy black. Pero may marami pang kulay na pwede mong pagpipilian. Ayan. At saka yung experience ko during the ride papunta dito, nakadaan tayo ng off-road, tapos medyo maalikabok pa yung off-road. So ramdam ko guys, kasi sinarado ko yung visor. So ramdam ko talaga na hindi siya masyado mapasukan ng alikabok. Hindi katulad ng ibang helmet, pag sinusuot mo, lalo na pag long rides, pagkatapos mo ng long rides mo, pag hubad mo ng helmet, nangingitim yung sa may baba mo, kundi sa may ilong mo, di ba? So totoo 'yun, di ba? Sa mga loafers diyan, di ba? So ayan. Ayan nga guys, at saka ang maganda nito is naka quick release na rin. Ito, madali lang ano tanggalin. Quick release nga eh. Ano ka ba, Kuya Ice? Ayan. So ayan guys, at saka ang dating niya guys, very futuristic talaga. Ayan oh. Pag tingnan mo, pag may ano lang kasi dito guys eh. May nilagyan ko lang kasi ng GoPro. Ayan. Ayan nga guys, at saka napakaganda ng helmet na to. Sa presyo niya na 4,800, napakaganda. At may kasama pang Bluetooth intercom. Ayan. So, excited na ba kayo sa susunod na helmet na sasabihin ko? Pero next week na yan guys. Ayan lang guys, yung masasabi ko. Piniplex ko lang tong helmet na to. Dahil excited akong ipapaalam sa inyo. Dahil na bagong labas lang ito ng Geely. Itong Astral Helmet. Ayan. Ayan. Woo! So ayan guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood sa video ito. See you in our next video. Bye bye!